At ayun na nga, ito na yung time na kahit ayaw mo mangyari pero mangyayari pa rin sa buhay mo. Ito na yung time para magkahiwa-hiwalay kaming mag-aama. Sabi nga nila, huwag mong ipagdamot yung mga anak mo. Ito yung resulta ng broken family. Siyempre, gusto nilang makasama yung ina nila. So, karapatan nila yun. So, hindi ko ipagdadamot. Pero sana isang araw, ah, magkita-kita uli kami at bumalik. At dito ko unti-unting naramdaman yung lungkot. Kahit may ngiti sa kanilang mga labi, ah, pero sa akin bilang isang magulang, isang ama, mararamdaman ko yung lungkot dahil nasanay sila na magkakasama kami, nasanay ako, nakanandyan sila. Pero kailangan kong tanggapin. Ang mahalaga, okay silang magkakapatid. Ito na yung sandaling gusto kong iparamdam yung yakap ng isang ama, pagmamahal ng isang ama bago sila umalis. Maramdaman nila kung gaano ko sila kamahal. Yakap ng isang ama sa mga anak na parang ayaw nang bumitaw kasi nga magkakalayo kami, hindi namin alam kung kailan ulit kami magkakasama-sama o magkikita-kita. Isang halik ng isang ama sa kanyang mga anak. Di ko sinayang ang mga sandaling ito na alam ko na ilang minuto na lang o ilang seconds na lang magkakahiwa-hiwalay na kami. Pero kailangan ko silang yakapin, iparamdam sa kanila yung yag, ah, higpit ng yakap ng isang ama na gusto ko baunin nila kung saan man sila makarating. Alam ko na hati ang kanilang nararamdaman, lungkot at saya, mawawalay sa akin. Siyempre makakasama nila yung kanilang ina. Para sa akin, normal yung ganitong pakiramdam. Yung pwede kang maluha, maiyak, kasi siyempre malungkot, halos ayaw mong tingnan yung pag-alis nila. Pero hindi ko titiisin yung pag-alis nila. Kailangan nandyan pa rin ako. Makita ko sila na sila ay paalis na. Alam ko na isang araw, ah, magkikita-kita pa rin kami, magkakasama-sama pa rin kami. Hindi ko lang alam kung kailan. So, tadhana na siguro yung makakapagsabi kung kailan ulit kami magkakasama-sama o magkikita-kita. Kaya sa inyo kambal, ah, sana maging masaya kayo. Ah, samantalahin nyo yung panahon na makasama ninyo yung ina ninyo. At isang araw, alam kong babalik pa rin kayo sa akin. Anytime, pwede kayong bumalik dito. Dahil ako pa rin yung ama ninyo. Bye-bye kambal. Ingat kayo.